Hello guys. So may papakita lang ako sa inyo kung alam ninyo to. Nakakain pala to. So ito yung duhat. Pero di ko alam na ito pala duhat pala to na maliliit. Ang alam ko kasi yung duhat yung malalaki. Pero ito duhat din to eh. Nakakain din pala yan. Tagal ko nang nakikita yan. Tagal ko nang dami ko nang nakikita na ganyan, no, na halaman. Para siyang duhat. Tapos ang lasa niya parang duhat siya. Pero mapakla siya masyado. Pero yung hinog niya, matamis din naman yung hinog niya. Halos kaparehas lang din siya ng duhat. Magkalasa lang siya ng duhat. Ayan, oh. Yung mga hinog na siya. Tagal ko nang nakikita yan. Yung mga halaman na ganyan. Hindi ko alam na pwede palang kainin yung ganyan. Hindi naman nakakamatay. Yan, tikman natin siya. Para siyang ano eh, para siyang duhat oh, yan. Pero maliliit lang siya. Ang lasa niya parang duhat. Mapakla din siya.